Ilabas mo yung mga pruweba kasi alam natin hindi totoo yung mga sinasabi ninyo. Walang katotohanan yan.
Magandang araw mga kababayan, at mas umiinit pa ang tensyon sa sinabi ni dating Pangulong Digong, ito po na umano'y kasama sa Narcoles itong si Pangulong Marcos, at hamon ngayon nitong si Martin Romualdez mga kababayan ay patunayan umano ang allegation at sinasabi pa yung taga Davao lamang umano ang gumagawa ng istorya. Pagkatapos nga nanindigan itong si Romualdez mga kababayan na umano'y wala siyang kinalaman sa People's Initiative at tao umano'y nagtatrabaho dito. Kahit pa napakaraming lumalabas na ebidensya at patunay na umano'y siya nga itong may pasimuno at may utos para sa People's Initiative. At ipinaliwanag na nga ni dating Pangulong Digong ang kanilang planong gawin pagkatapos matuloy itong pag-amyenda ng ating saligang batas. Narito po ang statement nitong ni Martin Romualdez mga kababayan.
Ganon naman talaga ang sinasabi ay hindi maganda at unang-una labag yan sa usapan na yung nagkakaisa yung bansang Pilipinas, yung Vice Presidente, tiga Davao.
So mga kababayan po natin, ang sinasabi niya, labag ito umano sa usapan ng Uniteam. Naku po, kung tutuusin, siya naman ang nagsimula ng gulo mga kababayan po natin. Siya naman ang sumira sa Uniteam. Di po ba mga kababayan, unang-una, tinanggal niya ang confidential fund ng ating Vice President. Samantala, hindi ginalaw, dinagdagan pa ang confidential ng ating Pangulo. Pangalawa po mga kababayan po natin, nagpasa ng resolusyon na umano'y papasukin, payagan na mag-imbestiga itong ICC sa ating bansa. Sino ba ang kanyang tinatarget mga kababayan po natin? Di ba yung mga Duterte? At sinasabi niya, mga kababayan po natin, na wala siya umanong kinalaman, karapatan umano ito ng kanyang mga kasamahan sa Kongreso na mag-file ng resolusyon. Samantala, wala siyang kinalaman. So nakadalawa na yon mga kababayan po natin. Ito pa, ang para sa akin yung tatlong pinakamatinding ginawa niya dito sa mga Duterte. At ngayon sabihin niya na umano'y sinisira umanong usapan. Naku po mga kababayan, mukhang tulog pa ata itong si House Speaker Martin Romualdez sa kanyang sinasabi. Ito pa, ang kanilang pagpasa ng resolusyon para suspindihin at pag-aralan i-revoke itong prangkisa nitong SMNI mga kababayan po natin, at ang kanyang pagsuporta dito kay Congressman France Castro mga kababayan po natin. Dahil inaatake umano itong pamunuan ng House of Representatives at kinasuhan itong si Pangulong Digong, ngunit hindi naman ito tumalab. So para sa akin, yun ang mga tatlong mabibigat na mga ginawa niya sa mga Duterte na dinideny niya po mga kababayan po natin. Tapos ngayon, napakagaling niya po itong si House Speaker na sabihin niya mga kababayan po natin na sinisira umano ang usapan. Hindi naman umano yun ang usapan <laughs> ng Uniteam. Kaya nakakatawa po mga kababayan itong kanyang naging pronouncement. So I think kagising lang ata ito at hindi pa nakapagkape mga kababayan po natin. So magkape muna tayo.
Anak mo yan, Mr. Former President, Mayor Baste, kapatid mo yan. So, unless we have proof na yung mga alegasyon ninyo na kung bakit nananawag ka dyan sa ating mahal na Presidente, President Ferdinand R. Marcos na bumaba sa pwesto, sana mag-isip-isip muna kayo, mag-isip muna kayo, at ilabas mo yung mga pruweba kasi alam natin hindi totoo yung mga sinasabi ninyo. Walang katotohanan yan. Di ba? Si Mr. Former President, sabi na sa drug list, na-check natin, never, never si President Ferdinand R. Marcos ay nailagay sa drug list. Kaya hindi ko alam kung nag-i-story ka na naman. Tigilan mo na yung budol-budol galing sa Davao. Please lang. Dapat magkaisa ang buong Pilipinas. Baka meron kayong mga concerns or issues na kailangan iharap mo yung batas na baka na ilabag mo yung sa administrasyon mo. Pero tigilan mo na lang yan kasi yung Pilipinas nagtatrabaho ng maigi at nakikita ng buong mundo nakakaisa na ang Pilipinas. Kung kayo lang dyan sa Davao ay gumagawa na lang ng mga istorya.
So mga kababayan po natin, ang kanyang sinasabi, ano, na nagkakaisa na umano, mga kababayan po natin, ang Pilipinas. Naku po, mga kababayan po natin, nagkakaisa na sana kung hindi lang sinira, eh, no? So unang-una, alam naman po natin na talagang siya ang nagpasimuno nito, mga kababayan po natin, at mukhang nabulungan niya nga itong si Pangulong Marcos, at napansin po natin nag-iba agad ng polisiya itong si Pangulong Marcos, lalo na doon sa ICC. So hanggang ngayon dinideny at nanindigan itong si Pangulong Marcos na sabi niya hindi papasukin itong ICC sa ating bansa. Pero ayon sa mga makakaliwa o itong mga miyembro nitong Dilawan, ay tapos na pala. So mukhang may nangyayaring pag-uusap ng pailalim, patalikod, mga kababayan po natin, na hindi alam ng bawat Pilipino. So ngayon ang sinasabi <laughs> ni House Speaker Martin ay budol-budol umano ang mga taga Davao. Naku po, mga kababayan po natin. Dahil ito sa sinabi nga ni Pangulong Digong na nasa listahan itong si Pangulong Marcos, listahan ng mga gumagamit ng pulburon, at binanatan sila dahil sa kanilang sinusulong na People's Initiative. At syempre nanawagan din itong si Baste na umano mag-resign na itong si Pangulong Marcos sa kanyang pagkapangulo kung hindi niya mahal ang bayan. So yan ang kanyang mga sinabi, mga kababayan po natin, na gumagawa umano ng istorya itong mga taga Davao at nagkakaisa na umano ang Pilipinas. So nagkakaisa na sana tayo eh kung hindi lang sinira, ano, mga kababayan po natin. So kayo po, ano po ang inyong komento sa loobin patungkol sa isyung ito? At ang hamon. So antayin po natin ang sagot sa hamon, mga kababayan po natin. Kasi ako naniniwala na itong si Pangulong Digong, hindi ito magbibitaw ng salita kung walang katotohanan. Pintanel? <laughs> Pintanel umano dahil sa Pintanel, mga kababayan po natin.